Sabihin mo sa korteng ito na siya nga ang pumatay kay Senador Cepeda.
Sige, Panyero.
Sige, Panyero. Kita tayo bukas, ha?
Okay.
Okay.
Nagkausap na ba kayo ni Mister Reyes?
Oh.
Nasabi mo sa kanya yung problema?
Ayos na raw eh. Ay, kamusta? Ay.
Alright. Senador, ito ho yung perang galing kay Wally Chua.
Good, great, wonderful.
Magandang hapon po, Senador.
Yes?
Hindi mo na kailangan bunutin yan. Hindi ka kasama sa kontrata, hagis mo baril mo rito.
Good boy.
Long! Long!
Hi, Mister Singh. How are you?
Dalhin nyo na.
Mga anong oras naganap ang krimen?
Mga alas tres yata, hindi ako sigurado eh.
Wala ka man lang bang palatandaan para malaman natin kung sino yung killer?
Wala, walang palatandaan.
Oh, dali na yan sa headquarters at doon na imbestigahan yan.
Yes, sir.
Dumating na po si Mister Rafael Fernandez, ang primary suspect sa pagpatay kay Senator Cepeda. Mababaka sa kanyang mukha ang katatagan ng loob. Kasama niya ang kanyang attorney na si Attorney Martin Olivar. Dumarating na rin po ang star witness na si Brando Del Mar. Kung inyong matatandaan, ay naroon siya mismo sa kwarto ni Senator Cepeda nang ito ay barilin ng suspect.
Ayon dito sa nilagdaan mong pahayag, nakita mo ang bumaril kay Senador Cepeda.
Opo.
At ayon pa rin dito, sinabi mo na makikilala mo ang killer pag nakita mo siya ulit, di ba?
Opo.
Nakikita mo ba ang lalaking ito?
Opo.
Nininervyos ka ba?
Objection, Your Honor!
Sustain!
Maaari bang lapitan mo at kilalanin mo ang lalaking ito at sabihin mo sa korteng ito na siya nga ang pumatay kay Senador Cepeda? Siya ba ang pumatay kay Senador Cepeda?
Sigurado po ako. Hindi po ako maaaring magkamali. Hindi siya ang pumatay kay Senator Cepeda.
Narito na po si Mister Fernandez, ang primary suspect sa kasong pagpatay kay Senator Cepeda. Ah, Mister Fernandez, anong masasabi niyo ngayon na na-dismiss na ang kaso laban sa inyo? May mga tao ho bang galit sa inyo na gusto kayong i-frame up o sa palagay niyo ba kahit sino pwedeng damputin para matapos ang kasong to?
Parang, parang awards na ito to, attorney. <laughs> Unang-una, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat uh, sa Lord. <laughs> Pangalawa, sa aking uh, magaling na abogado. <laughs> Kaya Attorney Martin Olivar. Maraming salamat, sir. At uh, syempre sa lahat ng press na nagtiwala sa akin, na nagkaroon ng simpatiya at naging pareha sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At syempre sa judge, kay Judge Ramon Santiago. Maraming salamat po sa inyo. At uh, pwede bumati? Ha?
Okay, tama na yun. Tama na yun.
Pwede ho. Wala, hindi ba pwede?
Let's go.
Sige, sige.
Excuse me.
Salamat, salamat.
Sandali lang. Uh, excuse me.
Thank you. Birthday niya kasi, attorney.